Oh.
Sorry.
Ayan na siya.
Welcome to M O A Sky, guys. <laughs> Ayan yung anak ko. First time na makarating ng M O A. Bird! <laughs> So, hi guys. We're here at M O A. Ay, ay talaga siya, oh. Happy ang bata. <laughs> First time niya. Ito rin, oh. Hi guys. Siya yung nagpilit na makarating kami ng M O A Sky. Ito, never mind. <laughs> Hindi siya ganyan. Yeah. Yee. Ayun. So, let's have this moment. Ayan. Okay, that's good. Tanggal niya daw yung kanyang tsinelas. <laughs> Happy ang bata. So, pasyalan siya, guys. Pampalipas oras. Yun lang. Parang walang pollution, ang sabi. So, yun. Dito lang yan sa M O A. At M O A Sky. Thank you. God bless. Bye-bye. Ito na yung M O A Sky, guys.
Yes, I see it.
Ayun, kita niyo yung Ferris wheel na umaandar, guys. Mm-mm. Uy. Ando naman yung bilog ng M O A. So, kikita nyo. Time check, guys. It's um
Bakit ka pasasakay ng Ferris wheel? Dito naman kita mo na.
five twenty. So, papunta tayo dun sa dulo. Para makita natin yung dulo. Ano bang nandito at pinagkakaguluhan nila. Ayan. Maraming nagpapakyut. Ah, alam niyo yung sign na yan. Yeah, dogs in there.
Poop and pee
Right.
for animals.
So, para sa mga aso, pusya, may mga hayop na dala. Ako, poop in the pee daw. Oh. Punta ka dun. <laughs> <laughs> Pinpi, guys. So, there you go. Let's see. See, ayan na siya. Ayan na siya, guys. Yung first time nakarating dito. Hi, ma'am! Hi, guys! Ayan na po siya. First time niya dito. Nagpicture ka na, nak? Ayan.
My.
Ah, sorry. Okay.
Mama, what? Look at that!
Hmm. Come here, Thea. Come here, Thea. So, that's it, guys. Kita mo pala talaga yung ano. Okay. So, ito lang yun. That is M O A Sky. Thank you. God bless. Bye-bye. Maduming pool. Papunta dun.
Yes, I see you.
May naliligo?
You want to, ano, go there?
Ha? May naliligo nga, guys.
Okay.
Yan na nga, guys. Hindi pa rin napigilan. Bumaba kami. Ayan, may mga naliligo. Ayan, ang ganda naman dito. Kita mo yung ano, ang tawag dito, guys, oh. The sunset. Ang ganda ng lugar na to. Love it. Ito yung mga nagpapalipas ng oras. Andito sila. Yung may mga quality time para sa pamilya. After work din, pwede. So, ayan. <laughs> Happy sila. Palubog na ang araw, guys. So, thank you. Ah, ayan pa din, oh, may mga ibon lumilipad. Ayan, ang ganda. God bless. Bye-bye, guys. Punta na lang kayo dito sa M O A Sky. Only in the Philippines. Bye-bye. Yay! The beauty of sunset. Ang ganda, guys.